For today's video, magtatanim pala ako ng garlic na prentanor. So ayan pala si Puma nakaabang sa akin habang ako ay nagga-garden dito sa aming backyard. So ayan si Puma nakatingin sa akin habang ako ay nagtatanim ng ating garlic. Hi guys, ito pala yung ating prentanor na garlic. Ayan guys. Sobrang laki guys. O yan. Ang lamig ngayon kaya naka-double jacket ako. Saka ayan yung ating tatanim ngayon, prentanor na garlic. So let's go magtanim. Una pala ay biyakin ko muna ito. So ikumpara ko sa ibang garlic. Kumpara ko siya sa ibang garlic guys. Oh. Napakalaki. Tanim tayo ng ating garlic. Ayan yan. Lamig guys. So month of August ngayon. Magtanim ulit ako ng garlic. Ayan guys. Ito munang biyakin yung ating mga garlic. Ayan. Biyakin muna natin yung ating garlic bago natin sila itanim. So ito yung itanim nating garlic. Ah, ang hirap lang biyakin guys, no? Kailangan natin isa-isahin. Ayan. Ang lamig.
Ayan guys. So ayan, nabiyak ko na yung garlic. Magtanim na tayo ngayon. Ayan guys, tapos ko nang nabiyak yung ating mga garlic. Yan, itatanim ko na siya dito kasi nga nabungkal ko na pala tong lupa kahapon. Pinalambot ko na, tapos tinanggalan ko na rin ng mga damo, yung mga roots ng ating mga damo dito na sobrang haba. Parang ano lang sila, Chinese garter. Parang lubid ba guys, yung mga ugat ng damo dito. So, ang hirap talaga tanggalin. So, inisa-isa ko talaga silang tinanggal. Tapos, minalambot ko dalawang beses yung lupa. So, ganyan na guys yung garlic. Uh, itanim na natin. Isa-isahin ko silang itanim. So, ayan guys. So, yung pagitan pala nito is uh, five centimeter yung pagitan nila sa isa't isa. Tapos, yung lalim naman ay fifteen centimeter. So, ayan nga guys. Binungkal ko ulit kasi nga natapakan ko kasi nga ano na naman siya, tumigas naman, naman yung lupa. So binungkal ko ulit. Tapos tinaniman ko ulit ng ating garlic. So ayan nga guys, yung ating pusa. <clears throat> Laging nakaabang pag ako'y nagtatanim sa garden. So ayan, andito na naman siya, papunta na naman siya dito sa akin. Yan pala ay si Puma. Si Puma yung pangalan niya, babae pala yan na pusa. Sa, saka napakalambing na pusa kasi nga sunod na sunod, sunod-sunuran sa akin. Laging nakasunod, nakabuntot. I mean, laging nakabuntot kung nasa garden ako, andoon din siya nag-aantay hanggang matapos ako sa pagtatanim guys. So ayan nga guys, napakahirap pala magtanim pag winter time guys kasi nga parang ang sobrang lamig. So yung temperature pala ngayon is nasa six six degree or nasa seven or minsan naabot pa ng two. Thank you for watching.